Ang akala ng iba ang Dimasalang ay walang mga regraveling na pinanduhan si Masbate Governor Antonio Kho sa naturang bayan, para sa kaalaman ng mga taga Dimasalang na nagtatanong sa atin. Ang Dimasalang ay kasali sa pinanduhan ni Kho, ngunit hindi na ipatrabaho ng maayos noong nagkaroon ng kasong plunder si Masbate Governor Antonio Kho dahil sa mga road rehab tulad sa Calabad, Rizal, Boracan at marami pang iba. Marami ang nagsasabing si Mayor Michael Du Naga ay isa sa nakinabang di umano dahil sa binahagian ito ni Governor Antonio Kho ng porsyento para sa mga road rehab na hindi ipinatrabaho noon. Sa nabisto na ito ng mga media at mga residente, dito na nagkukumahog ang kaalyado ni Kho na si Mayor Michael Du Naga na dapat ay ipatrabaho na dahil naibalita na sa local media at national media, kaya hindi maniniwala ang mga taga Dimasalang na walang alam ang naturang mayor na si Michael Du Naga o kaya wala siyang alam dahil palagi itong nasa bakasyon katulad sa amo niyang si Governor Antonio Kho. Nagpapakasarap na lustayin ang perang mula sa regraveling na dapat ay mapapakinabangan ng taga Dimasalang, lalo na yung nasa bundok. Ang Dimasalang ay maraming matatarik na bundok kaya hirap ang mga magsasaka na ibaba ang mga ani nito mula sa bukid dahil sa kanilang mga daanan, ngunit ipinagdamot pa ito ni Antonio Kho sa ating mga kapos palad na mga kababayan. Kaya nakapagtataka kung saan galing ang yaman ni Kho samantala hindi naman sila galing sa mayaman na pamilya. At alam naman nating lahat na walang-wala na si Antonio Kho bago nakabalik noong twenty sixteen sa pagkagobernador. Para sa mga update paki-follow at i-share lamang. Abangan ang mga susunod na documentaries ng B M P Daily News Update.